Ito na naman ang dumating na naman ang araw na aking pagbabalik sa ibang bansa. Pero ito na ang pinakamahirap, guys, na iiwan mo muli ang iyong pamilya, pero kailangan dahil gusto mo silang makapag-aral lahat. At handa ako magsakripisyo para sa inyo, mga anak ko. Kaya sana pagbutihin nyo yung pag-aaral. At ako naman ay handang mag-sacrifice para sa inyong lahat. Para sa ikabubuti ng inyong mga buhay someday. Sana yung pag-aaral nyo ang atupagin nyo. At ayun, ang hirap talaga ang lumayo, pero kailangan dahil kung sa Pilipinas lang, wala. Kaya, yun, mag-aral kayo ng mabuti. Yun ang payo ko sa mga anak ko. At ito, nandito na ako sa boarding pass at naghahantay ng aking flight.